Magandang araw po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doktor Jose Maria Alcasid, na maghahatid na naman sa inyo ng isang yugto sa banal na buhay ni Padre Pio. Tampok ngayong araw ang patotoo at istorya ni Ginoong Ottaviano Ot- Ottaviani, isang tagasunod ni Padre Pio mula sa bayan ng Fossombrone sa Italia. Bagamat may asawa at anak, minsay pumasok siya sa seminaryo noon sa San Giovanni Rotondo mula isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo hanggang animnapu't walo. Kaya nagkaroon siya ng mga pagkakataon na makita at makasama si Padre Pio. Ngayong araw, ibabahagi ko ang mga kwento niya tungkol sa santo. Mga kwento na saklaw ang bilokasyon, pabango, mga anghel at himala na kilalang uh, inuugnay kay Padre Pio. Ang mga kwentong ibabahagi ko sa inyo ay hango sa libro na inilathala ni Renzo Allegri na tinatawag na Padre Pio, Stories from Those Who Knew Him. Alamin at manatiling nakatutok. Ang unang alaala ni Ottaviano kay Padre Pio ay mula noong siya ay labintatlong taong gulang. Naalala niya ang kanyang ina sa bahay habang umaakyat ito sa hagdan. Binuksan nito ang kanyang kanang kamay at kung saan may isang maliit na krusipiho. Ibinigay ito sa kanya ng isa sa mga espiritual na anak ni Padre Pio. Mukha siyang nagniningning at sinabi, "Amoy violeta ang nararamdaman ko. Laganap ito sa buong bahay at ito ang amoy ni Padre Pio." Naging bahagi ng kanilang pamilya si Padre Pio noong isang libo siyam na raan at limampu't pito, nineteen fifty-seven, nang magkasakit ang kanyang tiyahin na si Iole. May pulmonya at tipos ito. Napakasama ng kanyang pakiramdam, mataas ang kanyang lagnat at hindi ito bumababa. Hindi naniniwala ang mga doktor na makaliligtas pa siya. Ang kanyang ina, ang lola ni Ottaviano na si Maria, ay lubos na madasalin. Paulit-ulit siyang nagdasal kay Padre Pio. Gaya ng mungkahi ni Padre Pio, madalas niyang ipinapadala ang kanyang anghel na tagatanod sa kanya. Isang gabi, isang hindi maipaliwanag na pangyayari ang naganap. Nakita ng tiyahin ni Ottaviano na si Ayole, ah, si Padre Pio na nakaupo sa kakaliwang bahagi ng kanyang kama. Kalmado ito at nakangiti. Ngunit mas komplikado ang kanyang nakita. Sinabi ng kanyang tiyahin na nakakita siya ng mga apoy sa dingding sa tabi ng kanyang kama na parang biglang sunog sa kanyang silid, habang si Padre Pio ay nasa kabilang panig. Gayunpaman, nabighani siya sa mga apoy kaysa kay Padre Pio.
Inabot niya ang kanyang kamay patungo sa mga ito. Nagulat, nagulat siya nang malaman na hindi mainit ang mga ito, bagkus malamig. Pinapaginhawa nito ang kanyang nasunog na balat. Pagkatapos narinig niya ang boses ni Padre Pio na nagsabi, "Ito ang mga kaluluwa sa purgatorio." Kasabay nito, may isa pang boses mula sa mga apoy na nagsabi, "Kami ang mga banal na kaluluwa ng purgatorio." Naramdaman ni Iole ang katahimikan at magandang kalusugan at nakatulog siya. Pagising niya, gumaling na siya. Nawala ang lagnat at ang kanyang temperatura ay bumaba. Napuno ng amoy ng hasmin ang hangin sa silid. Nang pumasok ang nurse na nag-aalaga sa kanyang tiyahin, nagulat ito. Sinabi nito, "Iole, naglagay ka ba ng pabango?" Akala ng kanyang tiyahin ay nagbibiro ito. Matindi ang amoy, ngunit marahil hindi niya ito naaamoy dahil napalibutan siya nito. Dumating ang doktor at kinumpirma ang kanyang paggaling. Walang komplikasyon na makita kasunod nito. Nabasa din ni Ottaviano ang isang uh, libro na nabanggit ang isang pangyayari na hinangaan niya. Isang grupo ng mga peregrino ang papunta sa San Giovanni Rotondo. Lahat sila ay humiling sa kanilang mga anghel na tagapagbantay o tagatanod na ihatid ang kanilang mga kahilingan kay Padre Pio. Nang makita niya sila kinakabukasan, sinabi niya, "Nandito na kayo sa wakas. Hindi pinatulog ng inyong anghel na tagatanod ako kagabi." Talagang iginiit ni Padre Pio ang pag-iral at tulong ng mga anghel na tagatanod. Sa mga liham na isinulat niya sa kanyang mga deboto, madalas niyang hinihikayat ang mga ito na lumapit sa kanilang mga anghel na tagatanod. Sinabi niya, "Ipadala ang inyong anghel na tagatanod sa akin dahil hindi ito nangangailangan ng tiket sa tren at hindi rin nito masisira ang kanyang sapatos." Sa isang liham na isinulat niya sa kanyang espiritual na direktor, si Father Agostino uh, de San Marco, ipinaliwanag niya na ang kanyang sariling anghel na tagatanod ay ginigising siya ng maaga tuwing umaga para magdasal kasama niya. Kapag ipinipikit ko ang aking mga mata sa gabi, nakikita ko ang langit sa harap ko, isinulat niya. Natutuwa ako sa pangitaing ito, kalmado at nakatulog ako ng may matamis na ngiti sa aking mukha. Hinintay ng aking kaibigan mula sa pagkabata na gisingin ako para sabay kaming magdasal sa umaga. Palaging sinasabi ni Padre Pio sa kanyang mga deboto, kung kailangan mo ako ngunit hindi mo ako mabibisita, ipadala mo ang iyong anghel na tagatanod sa akin kasama ng iyong mensahe. Isang araw, tinanong siya ng isa sa mga debotong ito, "Naririnig niyo pa ba talaga ang sinasabi ng aking anghel na tagapagbantay sa inyo?" Sumagot si Padre Pio, "Ano sa tingin mo? Bingi ako."
Pagkatapos basahin ng mga istoryang ito, nagpasya si Ottaviano na subukan ang isang bagay. Habang nasa San Giovanni Rotondo siya araw-araw sa loob ng isang linggo, nagtago siya sa likod ng isang haligi sa simbahan. Nagdasal siya sa kanyang anghel na tagatanod at ipinadala ito kay Padre Pio. Sinabi niya rito, "Pumunta ka ngayon." Sa eksaktong sandaling iyon, tumingin si Padre Pio sa kanya. Ginawa niya ito ng maraming beses at palaging lumilingon si Padre Pio sa kanyang direksyon. Nung dumating na linggong iyon, pagkatapos ng ang Angelus tap o orasyon sa Tagalog, pagkatapos basbasan ng mga mananampalataya, ipinadala niya ang kanyang anghel na tagatanod sa kanya ng makailang beses. Biglang sumigaw si Padre Pio, "Anong gusto mo? Ano ang gusto mo sa akin?" Tumingin ito sa kanya kahit nasiksikan ang simbahan. Ipinaliwanag niya ang lahat nang magkumpisal siya kay Padre Pio at ngumiti lamang ito. May isa pang pangyayari, noong isang libo siyam na raan at animnapu't anim, nineteen sixty-six, ang panganay na anak ni Ottaviano, si Maria Rafaela, ay isang taong gulang noon. Biglang nabaga ang kanang bahagi ng kanyang mukha. Dinala nila siya sa ospital ng Santa Orsola sa Bologna dahil labis ang kanilang pag-aalala. Dalawang buwan ang tagal ng mga medikal na pagsusuri. Sa huli, natuklasan ng bata ng cancer sa parotid gland, no, dito sa pisngi. Kailangan niya ng operasyon, ngunit ito ay magiging komplikado. Ito ang unang operasyon ng ganitong uri sa Italia at ang pangalawa sa buong Europa. Dumating ang mga siruhano mula sa uh, iba't ibang bansa. Maraming panganib at sinabi ng mga doktor na kahit makaligtas ang kanyang anak, magkakaroon ito ng mga peklat habang buhay. Dinala ng kanyang asawa ang kanilang anak sa misa araw-araw at hiniling niya ang awa ng mahal na Birhen. Nagdasal si Ottaviano kay Padre Pio na buhay pa noon. Ipinadala niya ang kanyang anghel na tagatanod sa kanya tulad ng ginawa niya noon. At sa araw ng operasyon, isang hindi kapani-paniwalang bagay ang nangyari. Natuklasan ng mga pinakamahusay na ospital ang kanser sa Italia na ang kanyang anak ay may tumor at walang duda tungkol dito. Gayunpaman, sa panahon ng operasyon, bumalagta sa mga siruhano ang isang lipoma o bukol ng taba sa halip na isang mabagsik na tumor at inalis nila ito. Dapat ay tatagal ng labindalawang oras ang operasyon, ngunit natapos lamang ito sa loob ng isang oras. Lumabas ang mga doktor na may luha sa kanilang mga mata. Hindi nila maunawaan kung paano nagbago ang tumor sa isang lipoma. Ngunit nangyari ito. Palagi nang naging malusog ang kanyang anak mula noon. Ngayon, siya ay may asawa na at may tatlong anak.
At yan po ang ating episodyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ninyo ang videong ito upang maipalaganap natin ang pagkakakilanlan kay Padre Pio. At sa pagsusubscribe, pindutin lang po ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas ng mga video o episodyo sa hinaharap. At kung nais naman po ninyo kaming suportahan at ako po'y uh, umaapila sa inyo, ay lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy na tinatawag na Maalagad sa Kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At bilang pasasalamat, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong abuloy o donasyon. At bilang paalala, ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito mga misa para sa mga namatay. Ngunit maaari naman po ninyong isama sila sa inyong mga intensyon. At ang mga misa po ay ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At sa pagbibigay naman po ng donasyon, maaari po ito sa pamamagitan ng pag-deposit sa aming uh, video account via direct deposit po ito. At maaari rin naman po via GCash, via bank transfer. At uh, meron din po kaming personal na GCash numbers sa ilalim ng aking pangalan. At para sa mga karagdagang mga impormasyon, maaari niyo po kaming uh, marating sa pamamagitan ng pagpunta sa aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org o kaya sa pamamagitan ng uh, email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At kung kayo pupunta sa Facebook, meron din po kaming uh, uh, messenger doon, no? Pwede po kayong mag-mensahe uh, sa amin sa pamamagitan ng uh, messenger. At sa punto pong ito, tayo po'y magtatapos na sa ating pagtatanghal. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko po makakalimutan ang ating mga tapat na mga alagad sa, sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta at uh, bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E